Madam, ano, pag mabuntis na tapos pakain mo ng madami.
Oh, wag mo na pakainin.
Parang tao lang din talaga.
Dapat dinadiet. Para yung babies hindi ganun kalaki. Laban, laban. Ibalik mo muna yung ano mo, laman loob mo.
Hoy, hoy, hoy! Huwag mo kainin, hoy.
Ay!
Hindi kainin.
Kakainin niya sana?
Oo.
Nagulat tuloy siya. Kain mo.
Kasi gutom siya eh.
Ah.
Malaki lang ang katawan niya ngayon kasi ano.
Pakainin mo kaya siya?
Hindi na. Kasi nga baka masira yung tiyan.
So, ito na yung kanyang mga babies.
31. Ayun, hindi mo makikita yan. Ayun o.
Kita naman.
Oh.
31 babies. Second drop na to. Yung unang drop niya ay nasa 60.
62.
62.
Ay, 100 na siguro yung dapat ngayon. Kaso lang nahihirapan siya eh.
Ayan. So, balik tayo dito.
Nadietin ko yan.
Huwag ka munang matigok. Sayang naman yung life mo.
Buhay naman yun siya, walang kain 3 days.
Baka mabinat naman.
Hindi.
Pinagtutulungan nila, oh. Nahiya.
Nasaan na siya? Ano siya ibabaw? Oh?
Hala, naghanap na ng oxygen yan. No.
Hindi. Magulo yung tubig eh. Parang naghanap ng oxygen. Naghahanap ng ano ng puwet niya na may labas niya. Makikita mo siya, ayun, oh, i-atras-atras niya. Ayun, may nailabas pa siya isa.
Yay! Thank you.
Kuhain natin agad kasi ano, kakainin niya.
Para ano, lumiit na yung tiyan niya. Hindi na siya mahirapan. Very good, very good.
Ang ilan na yun, mama?
31.
32. 31 na yun eh. Dito sa ibabaw.
Kawawa naman siya eh.
Ano, umaatras-atras pag ano, mama eh. Pag may ere siya, oh.
Nanganganak.
Gumagano'n-ganon siya. Kakampay-kampay tapos paatras-atras.
Yan na, may lalabas.
Meron ba?
Parang meron.
Ay, at least may learn.